Mga kapamilya, sa mundo ng showbiz at talento, minsan, may mga kwentong mas malakas pa sa performance, mas matunog pa sa palakpakan. Ganyan ang naging impact ng kwento ni Ricardo, Cardong Trumpo, Cadavero sa pinakabagong episode ng Maalaala Mo Kaya. Hindi lang ito simpleng tagumpay sa entablado, ito ay kwento ng isang batang nasugatan ng pagkabata, isang amang muntik nang bumigay, at isang lalaking piniling patawarin ang taong dahilan ng kanyang mga luha. Nang inakala ni Editha na tuluyan nang magbabago ang kanyang asawa matapos lumipat sa bagong buhay, muling nadurog ang kanyang mundo nang paulit-ulit siyang ipagpalit, iwanan, at pasanin ang responsibilidad ng pagiging ama at ina. Sa bigat ng emosyon, halos mawala ng bait si Editha. Dito na piniling tumindig si Ricky, ang panganay na anak, at naging haligi ng kanyang mga kapatid. Sa gitna ng kawalan, ang isang simpleng trumpo ang naging sandalan niya, isang laruan na kalaunay naging simbolo ng kanyang buhay. Mas lalong naging madilim ang mundo nila nang mawala ang bahay na tinitirhan. Sa Dasmariñas, Cavite sila muling nagsimulang muli, kasama ang isang pamilyang bukas palad. Doon niya nakilala si Malo, ang babaeng naging ilaw sa panibagong yugto ng kanyang buhay. Sa kabila ng mas mayayamang manliligaw, si Ricky pa rin ang pinili ni Malo. At kahit maraming kakulangan, pinilit niyang maging mabuting asawa, mapagmahal na ama, at hindi na muling matulad sa kanyang sariling ama, ngunit ang multo ng nakaraan ay hindi madaling takasan. Minsan ay naihalintulad niya si Ruperto sa ibang tao. Napalitan ng fishball cart ang dating trabaho, at bagamat maliit ang kita, pinilit niyang hindi iasa sa iba ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Kahit kailan ay hindi siya humingi ng tulong sa ama ni Malo, kahit pa ito ang nagbigay ng bahay nila. Para kay Ricky, mas mahalaga ang dignidad kaysa yaman. Dumating ang punto na nangailangan ng laptop ang kanilang mga anak para sa pag-aaral. Imbes na umutang, ginawa niya ito ng paraan, at tuluyang nabili ang laptop na pinangarap ng kanyang mga anak. Ngunit habang tinutupad ang mga pangakong ito, ang kinikita ay hindi sapat sa lumalaking gastusin. Nagsimulang humina ang benta, nasugod pa sa ospital ang kanilang anak, at sa gitna ng lahat ng ito, nabasag ang tiwala niya sa sarili. Sa muling pagbabalik sa trumpo, ang laruan ng kanyang kabataan, nahanap niya ang lakas para sumubok sa mga barangay contest. Unti-unting nanumbalik ang kumpiyansa. Pero bago bawian ng buhay ang kanyang inang si Editha, isang hiling ang iniwan nito, patawarin mo na siya, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Isang sakripisyo na para sa iba ay imposibleng ibigay. Habang siya'y umaangat sa mga barangay competitions, isang tawag ang bumago sa lahat. Galing ito sa Pilipinas Got Talent. Sa una, tumanggi siya. Pakiramdam niya ay matanda na siya at marami pang mas karapat-dapat. Ngunit sa tulong ni Malo, pinanghawakan niya ang isa sa pinakamahalagang leksyon sa buhay, ang maniwala sa sarili, at sa entabladong iyon ng It's Showtime, gamit ang pangalang Trumpo Master, hinarap niya hindi lang ang madla kundi ang multo ng kanyang nakaraan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, humarap muli si Ruperto sa kanya, humihingi ng tawad.
Walang sigawan. Walang galit. Isang mahigpit na yakap. Isang pagpapatawad. At isang paglaya. Sa huli, siya'y nagwagi. Standing ovation. Apat na yes. Hanggang sa finals, tinuloy-tuloy niya. At sa edad na limampu't lima, nasungkit ni Ricky ang titulo bilang Pilipinas Got Talent Season seven Grand Winner. Ngunit para sa kanya, higit pa sa tropeo, ang pinakamalaking panalo ay ang pagkakaroon ng pamilyang hindi bumitaw sa kanya, isang asawang laging nasa likod niya, at mga anak na sumisigaw ng "I love you, Papa." Kahit kailanman ay walang mamahaling bagay na naibigay sa kanila. Sa kanyang pagganap, muling pinatunayan ni De Guzman kung bakit siya ay isa sa pinakamahusay sa kanyang henerasyon. Damang-dama ang sakit, galit, at panibagong pagbangon sa bawat eksena. Si Jennica Garcia, bilang Malo, ay nagbigay rin ng tahimik ngunit matatag na suporta, isang asawang hindi iniwan kahit kailan. Sina Ana Abad Santos at Alan Paule naman ay nag-iwan ng lalim sa mga papel bilang Editha at Ruperto. Mga kapamilya, ang kwento ni Cardong Trumpo ay isang salamin ng pagkasira, pagbagsak, at muling pag-ikot ng buhay. Parang trumpo, minsan mabagal, minsan mabilis, pero tuloy ang ikot basta't may direksyon. At sa bawat patak ng luha, may panibagong dahilan para bumangon. Kaya sa bawat ama, anak, o Pilipinong nawawala ng pag-asa, tandaan niyong ang tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman kundi sa tibay ng puso. At gaya ng sinabi ni Charo Santos, ang tunay na ama ay hindi sinusukat sa dami ng kayang ibigay, kundi sa tibay ng loob na hindi sumusuko. Isang malaking saludo sa buong L N A team, kay Akiem Del Rosario at Direk Raymond E. Ocampo, sa paghatid ng isa na namang obra. Ito ay kwento na hindi lang para sa panonood, kundi para damhin at tandaan.